Yun, bumungad na agad sa atin si Yuluding. Magandang umaga.
Magandang umaga mga kabisig.
Yun, dami yung alangka, hani.
Oh, nakalaot ako isang bisis. Isang bisis pala, kaparte man ako nga siyam na libo.
Um,
Linis.
wow, ito divider.
Pwede.
Tapos may Jesus na puon po si Supa. Wow, T V. Anong kusina mo?
Oh.
Oh, ayun, nagluluto si Yuluding ng sinaing. C R naman ho dito pala mga kabisig. Ah, pagluto. Uh, Yuluding, ano naman ho yung uh, naipundar nyo sa galing sa kuan sa sahod ni Idol Kabisig?
Bili ako ng yero, sampung piraso.
Zero.
Nilagay ko doon sa kwarto ko. Ang yero na yan, lahat.
Ah.
Pati yun doon sa huli, bago na yan. Galing
Kasi sa kusina.
Let's go! Fishing adventure ba ang hanap nyo? T V, dito nyo lang makikita ang tunay na buhay ng ating kababayang Pilipino sa gitnang Pasipiko. Tutok lang po kay Kabisig, tutok lang po kay Kabisig. Romzel T V, let's go!
Ayan, so yung mga kabisig. Paalis na ako kami ni Ate May. Sasamahan ho ako ni Ate May.
Tara, dito tayo kay Kuya Luding.
Bahay ni Yuluding.
Oo.
Abo na. Kaya Marvin, dito muna kami. Salamat.
Naulan na, naulan.
Bali ho mga kabisig. Yung pagpunta natin dito, naambon. Ngayon, para naman didiretso na ang ulan. Ay, yung mga bibe.
Kakatayin na naman.
<laughs> Ah, sa inyo yun, Ate May?
Ha?
Sa inyo? Ay, hindi.
Hindi, hindi amin yan.
May bukod nga pala kayo, honey.
Oo.
Naga, nangahabol ka, ha? Mm-hmm.
Baka sa L B yan.
Ah, naglalabasan na yung mga ibang bata na pangmaga ho kasi yung iba, pantanghali naman yung iba.
Sabado ngayon, Ma.
Ah, Sabado ba ngayon?
Di ba Sabado? Sabado?
Hindi.
Ah, ano, Linggo?
Kuwan ho ngayon.
Ha? Linggo? Dahil kay Kuko, nawala na ako sa ano.
Ha! Sige ho.
Sinaldo.
<laughs> Ayun. Saba.
Lang.
Ayan, Ate May, maraming salamat sa pagsama ha.
Ah, sige, thank you din.
Maraming salamat at nabutan na tayo ng ulan.
Na, inuulan na kami. Bye-bye. Bye-bye muna.
<laughs> Ay, sige po.
Uwi muna ako.
So yun mga kabisig.
Masama kayo sa vlog.
Andito naman ho tayo sa bahay ni Yuluding. Yun! Bumungad na agad sa atin si Yuluding. Magandang umaga, Yuluding. At kumusta naman?
Magandang umaga mga kabisig.
Yun. Kumusta ho ang ating bakasyon ng buhay-buhay?
Ayos naman.
Ayan. Tutuloy na ako ha, at naulan.
Sige, kaulan.
Wow. Ang dami yung alangka, hani.
Hmm, mangka.
Ayan, paggulay-gulay. Man, mga kabisig, pasok ko tayo sa bahay ni Yuluding.
Ayun, ano naman hong kanyo ngayon, Yuluding? Okay lang na samahan niyo ako ikutin itong mga kanyahan eh, mga hardin.
Ay, oo.
Yan.
Uh,
Mga tanim.
tanim, tanim.
Mm-hmm. Maya maya mga kabisig tayo na, na ah, talaga natulo na. Naabot na ako ng ulan niyo ay.
Mm-hmm. Maulan-ulan nga itong araw na ito ngayon.
Oh. Galing nga ako doon kala Kuya Marvin at yun nga, binagbisita rin sa kanila. Sabi sa akin, dumayad ako pabalik doon. Punta tayo nila kay Ching.
Oo nga na. Kailan?
Mamaya, pag akuan. Sige ho, boss. Pag
Oh.
tila.
Maya-maya.
Oo. Pero magchat-chat ako kay Kuya Marvin, wala na, kung wala pa akong gagawin sa bahay. So yun mga kabisig, oh. Ikot lang ho natin. Yan talaga dito sa Dinahican, talagang mahihilig ang mga tao sa tanim. Ayan, oh. Ito naman yung kanilang kuan. Lutuan na kahoy. Pag yung mga panglagang patahan eh. Yulo din, dyan mas mabilis palambutin.
Oo.
Pag mga pata, yung mga gulay na ginataan, yung mga makuan sa gasol. Wow. Sa langka naman ho, mga ilang kuwan lang oh, mga hinog na oh, gulay na eh. Ayun, oh. Ano naman ho ang pinagkakaabalahan ninyo? Rekta na tayo mga kabisig. Kayo Luding, nang tayo nagbakasyon galing sa Mindanao. Naglaot din ho kayo dito.
Oo, oh, nakalaot ako isang bisis. Isang bisis pala ang.
Um,
Ay, matagal pa, mga ano pa.
saan ho kayo sumama? Pamiwasan?
Oo, oh, sa Vanessa.
Wow, Vanessa.
Nagkaparte man ako nga siyam na libo. Din,
Wow. Ah, bukod tanggal na yung bali, ano.
tagal na. Kaya ang balik ko naman na sa otso din.
Ayan. Ah, pwede niyong isa ay ikot ang team kabisig, Yulo din sa inyong bahay.
Oo, oh, uy, pasok mo.
Yes, ikaw, after you.
Oh, din, ito.
Yun, after you.
Oo.
Kaya English ako, wow.
Pasensya na kayo mga kabisig bahay ko, okay. Di pa natapos.
Oh, ang ganda nga, oh.
Di pa tapos.
Anong tawag nga dito? Divider.
Pwede.
Tapos may Jesus na puon po sila. Supa. Wow. T V. Ba, may video okay ka rin talaga, han eh.
Wala pa, hindi pa tapos ang video okay ko.
Ah, di ba nung nakaraan eh?
Bago yan, bago naman, bininta ng bago ko.
Ah,
Eh, pagdating ko dito, wala na. Luma na naman yan ng ano dyan.
yun.
Yan ang kusina ko.
Ito naman ang kusina mo. Oh, ayun, nagluluto si Yuluding ng sinaing. Wow. Dito ang C R.
Yan, C R.
C R naman ho dito pala mga kabisig.
Ah, pagluto ng ulam, doon ka naman nyo. Mga halimbawa, eh, mga matagal lutuin han eh.
Oo, oh, doon ako sa kahoy.
Sa kahoy.
Okay, mauubos rin natin silin.
<laughs> Siya nga eh.
Ah, oo.
Mindset ba?
Ah.
Mindset han eh. Kahit siya mababa, ayos lang eh. Kasi malamig. Malamig pa rin.
Malamig.
Mm-hmm. Mababa lang ho siya mga kabisig yung kusina nila. Oh,
Mababa lang ay malakas ang hangin dito.
oh tama. That's right.
Ubos yan, yero mo.
Mm, pag ganun kan. Ito naman yung karto ho.
Itong kwarto ng mga anak ko.
Ayan.
Ah, ano, mga anak ko.
Ah, nag-washing.
Oh, naglalaba. Mga anak ko.
Ay.
Dalawa.
Okay lang, sama sa vlog. Ay, busy oh.
Oh.
<laughs> Ayun. Sige, mga kabisig. Yan, balik na ho tayo.
Eh,
Yung ang kit ho ng bahay ni Luding, ng mag-asawa. Ay, nasaan ho ngayon ang misis?
nasa labasan.
Um,
Hindi ko na ano yung papunta pala kayo dito.
ah, uh, talagang hindi mo pa nasasangla ang iyong kanan eh.
Hindi pa.
<laughs> Yung cellphone kong isa, nasangla ko na eh.
May budget pa.
May budget na, hindi pa naubusan.
Wala ubos.
Uh, ay, mga, uh, Yuluding, ano naman ho yung uh, naipundar nyo sa, galing sa, kuan, sa sahod ni Idol Kabisig?
Ito pag ano, yung pabili ko ng hibo.
Kaya, sa pagpipintura naman ho napunta.
Oo, bumili ako ng yero, sampung piraso.
Zero.
Nilagay ko doon sa kwarto ko.
Ah, dinugsungan nyo ho doon.
Yan, bago na yan, mga yero na yan, lahat.
Ah,
Pati yun doon sa huli, bago na yan. Galing ito.
pasi sa kusina.
Pati sa kusina, bago lahat yan. Ito, bago, papunta doon.
Mm. Katuwa naman han eh.
Itong mga luma-luma na tinanggal na namin dito, wala na.
Ah, yan ang pinalitan. Oh.
Pinagbibig. Punta na lang ako mamaya doon, ilatsing mamaya.
Han eh. Ah, mga tanghali.
Mga tanghali. Mm-hmm. Saan man sila ngayon? Sa bahay nila.
Oo, oh, nasa kanila.
Kaya papunta na lang ako doon sa inyo. Kasi, uh,
Hello din, salamat ah. Eh, mga kabisig, tayo mo na ipauwi. Natin na interview ng mahaba si Yuluding kasi talaga't kaliwat kanan ho ang patugtog. Ito naman ho tayo shortcut. Kaliwat kanan ng patugtog doon sa kanilang kapitbahay. Eh, makaka-copyright ho tayo.
Pero yun naman ho daw, pinakita ho natin yung kanilang bahay. Lahat nun. Ano yun, be? Nagamba? Ah, isda. Yun, yung mga napundar ho ni Luding sa kanyang bahay ay ah, sa sahod niya galing sa ni Idol, kay Idol Kabisig, ay napunta ho sa kanilang bahay at sa pangkain sa pang araw-araw at inipon na budget. Pang-budget. On, alam-alam ko pa ho ang lusutan dito. Labas ho natin dito ay sa I N C, ang Visayan Village. Wala rin ho kasing asawa ni Yuluding. Tapos biglang pinalaksan yung patugtog mga kabisig. Ayan, dito na tayo mag-a-apply. Ayan, I N C na ang Iglesia ni Cristo ng Visayan Village. Shout out, Idol! Ayan, mapapanood dito sa vlog ni Idol Kabisig. Nagdi-deliver sila ng buhangin. Ayan, apply na ho tayo. Ito na tayo mga kabisig sa playa. Ay, sana eh, may, hindi naman ho natin napakaisapan yung kan. Yung may kapitbahay. Pinalaksan yung tugtog. Buti ho, naka six minutes to ten ata, o eight. Ayun. Marami ho nagdatingan guys, napamiwasan. Di katulad nung isang araw, ay kakaunti pa. Yung mga nakatali dito sa payaw. Ngayon yan mga kabisig, dumami na.
Kuya, sasama ka doon.
Saan?
Baba. Sa I M.
Bay, hindi.
Naka-iPhone si Kuya. iPhone ano yung Kuya? iPhone.
iPhone twelve yata. Dito akin.
Ayun yan, kaya.
Kay Kabisig.
Kay Kabisig pala, kay Kabisig.
Ayun, shoutout sa inyo. Dito, umpok-umpo kayo, umpok-umpo kayo.
Sige, tumpo kayo.
Oh, shoutout. Oh.
Nasa vlog na kami.
Oh, yan. Sabihin nyo, shoutout sa inyo. Ayun.
Shout out sa inyo!
Yun. Romzel T V.
Ba? Oh, ayan, shout out mga idol. Tama-tama yung papawis, no? Oh.
Shout out sa mama ko.
Ayun, shout out sa mama niya.
Sa mama niya.
<coughs> Ayun. Oh yeah.
Ano pangalan, kuya?
Romzel T V. Um, sige, salamat. Uwi na ako.
Kuya.
Ayun o, ayun o. Hop, shoot. Wow! Oh, oh, pag nakashoot ha, palakpakan na. Hop. Oh! Okay, sige, isa pa, isa pa. Okay. Pag nakashoot, pag nakashoot. Hop. Hop, nagdadala ng bola. Sumalaksak. Wow! <laughs> Okay, salamat. Ayun, mga kabisig, uwi na ho tayo. Oh, salamat. Panoodin nyo to sa vlog. Tuwan-tuwa yung mga kabataan, guys. Yan, ito naman ho yung apply nung dinaanan natin kanina ng Erda. Ang dami hong bangka, oh. Bangkang mga series at mga tinagalog. Ayan. Sa kabila no, ano, may basketballan din. Ito yung tapat ng Erda. Ayun, oh, shout out! Mga kabisig na. Ako wala sa wisyo kanina umaga. Ngayon nga pala Sabado. Ay, kaya <laughs> maraming mga bata. Akala ko ay Lunes. Hirap talaga pag hindi na natingin sa kalendaryo sa araw. Natingin na lang kung, kung kakain o tatra pagkatapos ng trabaho. Mm. Kapit na ho tayo sa Rosas. Oh, ang dami pa rin ho dito mga kabisig graba. Buhangin. Kaya less ko na ho, less gastos na ho pag magpapabahay dito.
Ayun o. Ito, tumila na yung ulan. Uh-huh. Wala pa ako masyadong nagsiswimming at maalon-alon pa. Maganda ho dito paglantap. Wala akong motor ay. Kaya walking walking muna. Hey, shout out! Ho! Ayun, shout out sa inyo ha.
Kaya kapatid mo to. Eh, kuya.
Hindi, pinsan ko yan. Ayun, kwenteng kembot na. Exercise. Alas otso pala naman mamaya, alas, alas nuwebe. Ay, yung mga... Yan ho yung bangka na yan, yun nandun sa planta. Fiber din po yan mga kabisig, ilalapitan natin. Ayun ho. May pakpak siya, katulad nung nasa nasa Siargao, yung mga service boat. Fiber yung palangoy. Dito na tayo mga kabisig sa shortcut. <laughs> Dito na po tayo sa shortcut ah. Hop, basketballan din dito sa Rosas. Bah, galing ah. Dito tayo ah.
Ah! Ayun mga kabisig, papasok na ho tayo sa arko ng Rosas Village. Oo. Ah, kay Mais ba? Hindi ako sumama. Mm. Pamindanao. Mm. Shout out, pre.
Vlog lang ha.
Ah.
Ako po, huwag na kasama dyan.
<laughs> Ayun, damsak ho ang ating daanan at maulan. Oh, oh. Ayan, dito na tayo. Nakasimento na yung kalahati. Pero yung kalahati, oh, hindi pa nakasimento. Bango, amoy arroz caldo. Gutom ako sa paglalakad. Ayun, mga kabisig, oh. Talagang kahit saan makikita nyo yung mga tanim na bakod. Ganyan yung sa probinsya. Uh-huh. Samot-saring gulay. Ayan.
Vlog mo yung halaman ko.
Na-vlog ko na ho, tita. Nakasama na. Ah, shoutout kay tita, oh. Ayan, sipag ni tita, oh. Kaya mahilig ko siya magtanim talaga. Yan ang kanyang hilig. At siya ay may tindahan na binabantayan.
Ayun, oh, yun. Yun, mga ito.
Ayun o. May mga kuha na rin ho, gamot. Okra at pichay. Di ba, boss?
Pati yung kay Jerome na bahay.
Hmm, sige ho. Ayan. Ito naman ho yung dati kong inupahan na sila titang may-ari. Dito naman po nakaguupa ang aking kapatid. Yan, may mga pichay din. Pero ngayon ho, yung kapatid ko ay nasa laot. Daming gulay. Doon na natatapos ang ating araw na ito. Kaya mga kabisig, maraming salamat po sa pagsama at sa panonood. At kita-kita ulit tayo sa susunod na adventure. Bye-bye!